Okay. So idol, ito ha, makinig mabuti para masagot yung tanong, may papremyo kayo sa akin. Okay?
Wow.
So ngayon, excited na ba lahat na, ay, pakilala mo na ha, para makilala kayo lahat. Pangalan?
Toto.
Toto, ikaw?
Jerry.
Jerry? Jerry?
Jerry.
Jerry? Okay.
Embin.
Emil?
Embin.
Ah, M B?
Embin.
Mbin?
Melvin po.
Okay.
Melvin po.
Melvin. Okay. So kayong apat na to, isa lang ang magsabi nito kung anong number na gustong pipiliin nyo. Pag may number na kayo napili, babasahin ko. Okay? Tapos may A B C D naman to, madali lang sagot, ah, madali lang ang tanong. So huwag kayong kabahan, ha? Okay, so ang tanong natin dyan, okay, bago natin sagutin yung tanong nyo, pipili muna kayo, sinong pipili dito? Kasi mag-usap-usap muna kayo kung anong number ang gusto nyo, one to five.
Ikaw na, ikaw na. Ikaw na, kuya. Diri ka, pili ka.
Ano?
Ayaw mo si Toto, kuya.
Hindi, pwede kayo mag-ano kayo, mag-tandem. Kasi grupo naman kayong apat. O, pili ano, one to five.
Number three, kuya. Number three.
Number three. Are you sure? Number three. Okay, kunin ang number three. Okay, kunin number three. Okay, basahin natin. Sige, ako magbasa. Okay, assistant, pakihawak. Okay, ready na ba sa tanong? Okay. Ang tanong, nong, nong, nong. Okay. So, ang tanong natin mga idol ha. Kung, oh, wait na maingay. Okay, tanong natin idol. Kung isa ka sa followers ko, sino ang pangalan ng partner ko sa vlog? Letter A, Papa Jun. Letter B, Jun T V. Letter C, Kalipay Jun. Letter D, Kalipay Jun Vlog. Ano ang tamang sagot? A, B, C, o D? Ano, sino naka, sino maka-answer na yan? Sa tanong natin. Ay, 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 isisahin ko kayo.
D, kuya.
Ano?
A.
A. Okay, A daw, mga kalipay, ano? So, ikaw.
C.
C.
D.
D.
B.
A?
B.
D. Aba, walang ligtas tayo dito ah. A, B, C, D talaga yung napili nila. Pero ang ta uh, pero yung talagang sagot nyo, isa lang.
D.
Sino ang makasagot?
Wala kuya, D.
D. D ka. Okay. So final na yan. Sayang yung premyo.
D, D na yan. D.
Ano? D. Okay, letter D. So ang tamang sagot ay letter D. Wow, congratulations, grabe. Paano mo nalaman na, na yun ang sagot, letter D?
Hula lang kuya.
Ah, wala lang. Ah, mangula ka. Ah, hindi pala mangula to si brother. Okay, brother. Idol, dahil nasagot mo yung tanong, meron kang papremyo. Okay, ayun o, pa-video mo yung premyo natin.
Wow.
Andyan sa bata. Ayun sa likod mo. Ayan ang video. Ayan ang papremyo natin. May pabigas.
Wow.
Si, ano masasabi mo sa sponsor na si Nevets Kalipay T V sa bigas na yan?
Thank you, kuya.
Kaya, ano masasabi mo?
Wala. Ikaw, anong, thank you.
Thank you rin ya.
Ano baka may shoutout kayo sa video natin? Baka may shoutout nanay, tatay nyo, ate, kuya. Ano yung shoutout nyo? Sige, simulan natin.
Oh.
Okay, shoutout. Shoutout mo muna. Wala. Wala kami shoutout. Ah, ibig sabihin, wala kang pamilya.
Meron.
Ah, meron, pero naiyak ka lang. Ayun, ikaw. Ay, shoutout mo, ayan oh. Habang mayroon, naka-live pa tayo. Ano?
Naiya ako eh.
Naiyak ka? Oh, walang, eh, sayang. Ikaw, ano, wala din. O, ba, siguro wala din to. O, okay, kita mo. Barkada talaga. Okay, maraming maraming salamat sa inyo at sa mga suporta at sa mga uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, sa ating uh, uh, TikTok and Facebook, Nevets Kalipay T V. Shout out sa inyo lahat. God bless at all. Ayun, shout out uh, mga followers natin dyan sa ating Facebook, TikTok, and YouTube. At ngayon, nandito tayo ngayon kay ate. At nakikita niyo si ate ay naglalaba ng kanyang dam- damit ng kanyang family.
Wow.
At ngayon, uh, dahil dyan, di natin patagalin at may mga tanong tayo about dito sa nahawakan ko. At papiliin ko si ate one, two hanggang five. Kung ano napili niya, check natin babasahin. Okay ate, uh, meron po akong dala po dito, one to five. Pipili lang kayong number, tsaka babasahin ko. Okay ate, ready na po kayo?
Sige lang, kuya.
Okay, sige lang daw, sige lang. Okay ate, one to five, ano ang napili mo?
Ah, four.
four? Okay, number four ang napili ni ate. So ako ang kukuha kasi basa yung kamay ni ate. Number four, ang napili ni ate. Ayan. Okay, assistant. Ayun. So ready na po kayo sa tanong ate? Okay, makinig mabuti ate ha. Okay, makinig mabuti kasi sayang yung premyo. Okay, sayang premyo. Okay, ito yung uh, tanong. Kung isa ka sa followers ko, sino ang pangalan ng partner ko? Letter A, Papa Jun. Letter B, Jun T V. Letter C, Kalipay Jun. Letter D, Kalipay Jun Vlog. Saan po dito sa apat na to? Yung tamang sagot, ano mo, uh, pag-isipan mo mabuti.
Letter B.
Letter B?
Mm.
Okay. Letter B ang, ang sinabi ni ate. So ready na po kayo kung anong tamang sagot?
Sige.
Okay. Dahil letter B ang sinabi at ang napili ni ate. So ang tamang sagot ay letter D.
Ah, do.
Kalipay Jun Vlog. Ayun, yun ang partner ko sa vlog natin. Pero ang aming, ang aming channel ay Nevets Kalipay T V. Ayun. So, hindi pa nakapollow siguro si ate kaya hindi niya alam. So, ngayon, mga Kalipay, sayang hindi nakuha ang premyo natin. Mali yung kanyang sagot. Pero, bawi na lang next time, ate. So, pangalan po natin, ate, baka may shoutout ka dyan sa ating ano, vlog.
Hindi, <laughs> ayos.
Ah, ay, ah, Ann.
Ann. Ann. Pangalan ko Ann.
Okay, shout out sa'yo, um, Ate Ann, at ipagpatuloy mo lang yan. <laughs> Ipaglalaba. Sorry, nakakastorbo ako. Pero ba't na ako nasagot mo, may premyo ka naman. Pero dahil hindi, so good luck next uh, next time na maka makahula ka. So, maraming maraming salamat, ate. God bless at all. Ingat po kayo lagi. Ito naman, nandito naman tayo mga kalipay. Um, nakita natin yung followers natin talaga. Oh, pero titingnan natin yung cellphone niya talaga mamaya kung naka-follow na. So, bago lahat, so meron po akong dala dito, idol, na one to five. Pipili lang po kayo ng isa dito. Pag kung ano napili mo, babasahin natin. A B C D lang naman.
Ah, sige.
Oh, so madali lang, babasahin ko lang. So ngayon mga kalipay, ano? So papili natin si ate kung anong pipiliin niya dito sa one to five. Si ate, one to five, ano napili mo?
Five.
five. Okay. Letter five, ay number five, brother.
Wow.
Okay, si bubunutin mo yung five, ate. Okay. Kunin mo yung number five. Sige. Okay. Um, pawak, please. Ayan. Ito ang, <laughs> ito ang tanong, ate. So excited na ba?
Opo.
Okay, excited na na si ate na basahin natin yung tanong. Ito ang tanong, ate, ah. Ano ang pangalan ng vlog ko sa Facebook, TikTok, and YouTube? Grabe! A. Nevets Steven. Letter B. Nevets Kalipay T V. Letter C. Nevets. Letter D. Nevets Vlogs.
Nebets Kalipay T V.
Final answer na to. Final answer, ate. Ano ang tamang sagot talaga?
Nebets Vlog.
Nag-loading pa! Nag-loading pa si ate. Wow!
Nebets Kali, ano, Nebets ba o Nebets Kalipay?
Ano, final answer. Ikaw ang makasagot niyan kasi may premyo tayo dyan.
Letter, letter B.
Letter?
B.
Letter B. Nevets Kalipay T V. Sa, ano na yan? Okay na yan. Good sa'yo sa'yo.
Papa.
Okay. Nevets Kalipay T V, letter B, ang agay.
Ah, this corner. Sayang.
Sayang. Ang tamang sagot ay letter B.
Nebets.
Wow! <laughs> Kabahan si ate. Pero ngayon, uh, dahil sunod pa naman natin, sige, letter B ang tamang sagot, Nevets Kalipay T V. So, bigyan ng ano natin dyan, ng pabigas ni Nevets Kalipay T V.
Wow, thank, wow, thank you very much.
Ayan. So, at uh, idol, ano masasabi mo, ano masashoutout mo dyan sa ating mga mga nanonood?
Wow. Thank you po sa Nebets Kalipay, Kalipay T V.
Ayun, maraming maraming salamat.
Ah, ah,
Naka-follow. Okay, naka-follow. Solid followers talaga to si ate. So, maraming maraming salamat, ate. Wala na po tayo mag-shoutout.
shout out kay Melchris Cute doon sa may Pizza Hut. Pizza, ah, ah, ah.
Oo, pizza. Oo, mga solid followers natin dyan. So, maraming maraming salamat, ate.
Thank you.
And God bless us all.
Ah, thank you.
Bye-bye.
Ah, thank you.
So, yung mga followers natin nandyan sa Facebook, TikTok, and YouTube. At meron tayo nakita dito isang delivery boy ng mga tubigan at uh, mga tubigan dito sa Southville, Marinig. At ngayon, nandito tayo, uh, nandito ako para tanungin kung ano mga Dito sa loob na to, nahawak ko.
Wow.
Ah, ito si Kuya. Pangalan mo, Kuya?
Mangi.
Ha?
Mangi.
Ay, ngongo. Ah, mangi. Ah, okay, <laughs> Kuya. So, ito may dala po ako dito. one to five. Pipili na po kayo ng isa dito. Okay, pili po kayo. one to five.
Five.
five. Like, number five. Okay. So, kunin niyo po number five. Number five lang po ah. Huwag yung number four. Okay. Number five. Okay, pahawak. Okay, pahawak muna. Okay. So, ngayon, ito po yung tanong natin, no? So, ready na po kayo sa tanong natin?
Opo.
Okay. Ang tanong, nong, nong. Okay. Ang tanong po natin, Kuya, no? Ano ang pangalan ng vlog ko sa Facebook, TikTok, and YouTube? Letter A, Nevets Steven.
Hindi ko alam.
Letter B, Nevets Kalipay T V. Letter C, Nevets. Letter D, Nevets Vlog. Ano ang tamang sagot doon?
Nevets, Nevets Vlog.
Nevets Vlog. Final answer. O, ulitin ko pa ba yung ano, yung basahin ko?
Mm.
Basahin ko ulit or final, final answer.
Final answer na. Oo.
Letter B, Nevets Vlog.
B, ano, D. Mm.
Okay, final na yun ha. Sa mga mga <laughs> kalipay ano. So, <laughs> letter D ang uh, napili ni Kuya, pero ang tamang sagot ay letter B. Sayang, Nevets Kalipay T V, idol.
Sayang. Sayang.
So, sayang idol, so baka may shoutout ka dyan, idol. Sige, shoutout mo, mga barkada mo, pamilya mo.
Shout kay Yoyoy.
Oo, isa Yoyoy daw. Shoutout kay Yoyoy. Ano pa mga idol?
Okay na yan.
Aba, apelyido nyo, baka isa shoutout dyan, family.
Okay na yan.
Oo.